Hindi nyo ba alam na ang unang mga disipulo o alagad ng Panginoon ay hindi gumawa ng mga rebulto upang sambahin at igalang? Ayon sa 1:4:23-24, itinuro mismo ni Kristo ang Panginoon na ang tunay na pagsamba ay sa espiritu at katotohanan, hindi sa pamamagitan ng mga larawang inanyuan o rebulto. Wala ring mababasa sa Bagong Tipan na ang mga apostol ay nagpagawa ng rebulto upang ipakita ang kanilang debosyon. Sa halip, mahigpit nilang tinutulan ang pagsamba sa mga imahen. Gaya ng ginawa ni Apostol Pablo sa mga Hentil na sumamba sa nililok na Diyos-Diyosan, Gawa 17:29 at Roma 1:22 hanggang 23. Ang paggamit ng rebulto sa tinatawag na Kristyanismo ay hindi utos ng Diyos, kundi bahagi ng estratehiyang pampulitika ng Roman Empire noong panahon pa ni Emperor Constantine upang gawing mas katanggap-tanggap ang pananampalatayang Kristiyano sa mga dating pagano. Kaya bilang mga tunay na mananampalataya, ibinalik tayo sa dalisay na aral ni Kristo at sumamba sa Diyos sa Espiritu at katotohanan sa pamamagitan ng kanyang mga sinugo. Pag-aralan ang dalisay na turo at aral ng Panginoon, manumbalik sa makaapostol na turo at aral. Pagpalain ka ng Panginoon. Happy Rapture!